Buntag, mga lods, biko dahil ko, mga lods, kay naa na kompleto ingredients nako man ni pineapple. Nangka, mga lods. Nangka nga hinog, pineapple nga hinog. Asukar. Ani magbiko, mga lods, nga lami kayo. May pinakayami nga biko, mga lods, kay naay pineapple nga hinog, nangka nga hinog. Ang uban ani, mga lods, wa pa katilaw sa ingon ani nga biko. Mao ni pinakayami nga biko, mga lods, kay humot kaayo ni. Biko ra man ko, mga lods, kung kumpleto akong mga ingredients na ako pineapple, jackfruit. Ani, mga lods, wa pa'y nakaagi og biko ani sa Mindanao, sa Visayas. Sa Mindanao nakaluto ko sa una ani 1994. Purot dahil, mga lods, ay pati mga lamia. Ah, humuta sa biko, mga lods, ay makabot ko silingan ng kahumot. Pag makakita mo ani nga video, mga lods, paki-share lang ko kay para po makuan sa uban, para makatestingan ko nila kung sa kalami ning biko nga naay nangka nga hinog, pineapple nga hinog.
Ah, pati humuta sa biko lagi, mga lods. Basta na naay nangka nga hinog o pineapple nga hinog. Pero maabot sa imong mga silingan, mga lods, ang kahumot. Oh, wala pa mo makatesting ko dani, mga lods, nga ngani nga pagbiko. Karong matestingan niyo ni, mga lods, pati kini lamia. Ano na itong biko, mga lods, oh. Yummy kay, mga lods, kay naay nangka nga hinog o pinya nga hinog. Sige, mga lods, salamat sa pagtanaw. Paki-share lang ani nga video, mga lods.